And actually, Trillanes, eh, yun ang, yun ang katotohanan. Hindi nung panahon ni Duterte nabuo yung isla na yan na ginawa ng China. Nung panahon ni PNoy. At nung panahon na ikaw yung nagba-back channel talks.
Nasuko yung Scarborough, hindi po, atin po yan. And precisely, yan po, nung hindi umalis yung tatlong naiiwan na barko sa labas ng Scarborough, yun ang reason kung bakit nag-file President Aquino ng uh, arbitration case na ipinanalo natin noong twenty sixteen.
Sa The Hague. Mm.
So, kasinungalingan po yan, kung anong insinuation, na binenta kung ano-ano, misdirection po yan o panggagaslight na
Pero ang, ta- ang tanong, totoo ba na hindi? Na yan, yung picture na yan na nakikita nyo, yung lupa na ginamit pantambak dyan, totoo ba o hindi na galing yan sa Zambales? Totoo ba o hindi na yung isla na yan nabuo nung panahon ni PNoy? Totoo ba o hindi na na-weaponize yung isla na yan nung panahon ni PNoy? Totoo, di ba?
tinatawag na sila po, si Duterte, ang nagpasok ng POGO rito sa Pilipinas,
Anong ka-, anong, anong koneksyon ng POGO sa West Philippine Sea? Una sa lahat, merong Senado. Nandudun ka sa Senado nung panahon ni, ni P R R D. Bakit hindi mo pinigilan yung POGO? Ando doon sila Hontiveros, sila Drilon, sila De Lima, kumpleto kayong mga dilawang tae doon. Sila Bam Aquino, ang dami-dami nyo ron. Bakit hindi nyo pina-, pinigilan yung POGO nung pumapasok sa Pilipinas? O hindi ba? Yun ang sagutin mo.
yung mga milyon, uh, daang libong Chinese workers, sila ho nagpasok niyan. Yung
O, anong, anong, anong Chinese workers? Anong issue ng Chinese workers sa Pilipinas? Eh may mga Filipino workers din naman sa China. May mga Filipino workers din naman sa ibang bansa. Anong connection nun sa West Philippine Sea, Trillanes?
China Telco, sila ho nagpasok niyan. Si Duterte rin na nagpapasok sa mga kampo ng mga cell sites, ano, na using Chinese equipment. Siya po yun. Yung
Oo, hindi ba? Merong Senado. Merong Kongreso. Ang dami niyong mga oposisyon nun. O, eh, ba't hindi nyo napigilan? O tapos ngayon, wala ka na, dakdak ka ng dakdak. Eh, part ka nung gobyerno na yun. Part ka nung gobyerno ni PNoy. Part ka nung gobyerno ni Duterte.
Bakit wala kang nagawa?
Yung Sinovac, yung Pharmally, yung mga infrastructure projects, sa kanya po, sa administrasyon niya, uh,
O yung Sinovac, an- bakit? Yung Sinovac ba dyan ginawa sa man-made island ng China? O ano pa? Yung Pharmally, bakit? Yung mga face mask ba dyan na ba galing yun? Yung uh, ano, ano pa yung issue? Yung N G C P?
Uh, nangyari yan. At itong recently, siya yung nakipagpulong dito kay Xi Jinping na hindi niya ipinaalam ito kay uh, President Marcos.
O lahat. O, napakalaking tak-engot talaga nitong mamang to. Si P R R D, siya ay hindi na presidente. So kung tumae man si P R R D sa China, hindi niya na kailangang ipaalam yun kay B B M. Kasi wala nang kapangyarihan si Duterte sa Pilipinas. Halimbawa, bilin ni Xi Jinping yung Pilipinas kay Duterte na hindi na siya presidente. Sa tingin mo, na-scam si Xi Jinping o na-scam tayo? Nagpunta si Duterte sa China kasi pinarangalan yung nanay niya. Tapos dahil nga rockstar siya, inimbitahan siya ni Xi Jinping. Oh, so kailangan ba magpaalam ni P R R D na hindi na, wala na siyang connection as in ex-president, wala nga siyang gabineteng hinahawakan, ni hindi siya mayor, senador, congressman, konsehal. So, hindi na siya part ng gobyerno, pribadong tao na siya. So kung magpunta man siya sa Amerika, sa Hong Kong, kung saan man, hindi niya na kailangan magpaalam sa gobyerno ng Pilipinas. Bakit? Kasi kahit naman anong sabihin niya dyan, if he's not representing the Philippines dahil nga wala naman siya sa gobyerno, eh ano naman kung makipagkwentuhan siya sa China, makipag-inuman siya kay Xi Jinping. Anong magiging kaso niya at anong magiging problema niya? And just recently, Tililing, nagpunta si P R R D sa Malacanang. A courtesy para makapag, para kung ano nang pinag-usapan nila doon sa China, masabi niya kay Marcos. Tsaka halimbawa man ah, halimbawa man, oh, pinag-usapan nga nila diyan yung wag niyo namang harasin yung mga fishermen. Baka naman, ano, hindi na ako taga-gobyerno pero baka naman sir, kawawa naman yung mga mangingisda ko. Kumbaga pilantropo na lang siya, hindi na siya part ng gobyerno. Ano masama ron?
So, maliwanag dito kung sino yung
Exactly. Ito yung sinasabi. Oh, ang hin- at kung hindi gobyerno ang gumastos sa pagpunta niya doon at hindi siya uh, state visit, state sponsored, walang masama doon, Trillanes. So ang sinasabi niya ngayon, ang traidor daw sa Pilipinas, si Duterte. Uh, traidor ba si Duterte kung naubos kayong mga dilawang tae sa Senado? Tingnan mo, ilang taon na. Ilang taon na kaming Trillanes free, ang saya-saya. Ilang taon na kaming walang Trillanes na nakikitang daldal ng daldal sa Senado, walang kabuluhan. Tuwan-tuwa po kami, sir.